Mai-impeach pa ba si Sara Duterte? Yan ang tanong na nakakarami, lalo ng mga concerned citizens at ng mga eksperto sa batas sa ating mahal na inang bayan. Sa pagtatapos ng 19th Congress, sinabi ng mga kaalyado ni Inday Sara na hindi na raw pwede i-cross over ang impeachment case laban sa kanya na inihain ng mga kongresista, na dapat pala nakasaad sa ating Constitution ay ito pala impeachment laban kay Sara Duterte ay forthwith or immediate at agad-agad. Ngunit nga sa nagdaang eleksyon 2025, naging prioridad ng mga nakaupo sa Senado ang kanilang pangangampanya, lalo na yung mga re-eleksyonista. Eh, lalo na nga merong nalaglag sa kanila sa Magic Tube at meron naman nakapasok. So ang tanong nga na nakakarami, pwede pa bang i-cross over ang kanyang kaso sa susunod na 28th Congress? Pero ang sinasabi ng ilang eksperto, pwede naman daw. Ngunit ang mga kaalyado nga ni VP Sara, hindi na daw pwede. Eh talaga tayo magmimira, magbabantay kung talaga matutuloy nga itong sinasabing impeachment case laban kay Sara Duterte. Eh, pero sa aking pananaw, dapat talaga matuloy ito para maipaliwanag ni Sara Duterte kung saan niya dinala ang kanyang confidential funds sa kanyang Office of the Vice President at ang sinasabing misuse funds naman sa kanyang dating pinamunuan, ang DepEd, na kailangan nating malaman ng buong sambayanang Pilipino kung saan niya ito dinala dahil nga ito ay galing sa ating buwis na ating pinagpapaguran at sa hindi nating alam na dahilan ay kusa na lamang nawawala itong mga sinasabing salapi na talagang nanggaling sa kaban ng ating bayan na pinagpapasaan nga itong sinasabing misuse funds na ito ni Inday Sara na lumabas nga at lumabas pa na sari-saring pangalan kung saan nga dinala itong sinasabing salapi na talagang nagdudulot talaga ng kagahaman sa mga sinasabing politiko na nakaupo sa ating gobyerno, lalo na si Sara Duterte talaga na simple lamang ang tanong na hindi niya hinarap sa mababang kapulungan saan niya dinala ang pondo ng kanyang opisina at ang kanyang pondo sa kanyang pinangasiwaan na DepEd. Pero talaga hindi siya humarap sa mababang kapulungan at nangyari nga ay nag-file na ito ng mga nag-file sila ng impeachment case na dapat talaga sa buwan pa lang ng Pebrero ay talagang na upo na siya sa Senado para ipagtanggol ang kanyang sarili. Ngunit nga itong si Senate President Chiz Escudero ay talagang hindi binigyan pansin dahil nga sa Panahon ng kampanya, panahon ng eleksyon ng 2025. Ngunit sinabi ni dating senador na si Koko Pimentel, eh, dapat nga ito ay maging forthwith na ayon sa ating saligang batas. Ngunit talaga isinantabi ni Senate President Chiz Escudero na sa susunod na lamang na sinasabing pagpapalit ng 19 Congress sa 28 Congress, yun ang tanong eh. Mai-impeach pa ba siya o hindi na? Yun lang ang nakakalungkot sa atin, ano? Talagang itong mga politiko ay walang sinasabing pagmamahal sa kanilang mga nasasakupan, ngunit ang kanilang interes lamang sa kanilang political career at ang kanilang mga negosyo, ang kanilang talagang pinagtutuunan ng pansin. Wala talaga para sa ating mamamayang Pilipino na hindi na alam kung saan kukunin ang kanilang tatlong beses na pagkain na ilalapag sa pagkainan, lalo na si Juan Pasangpus talagang hirap na hirap na sa mahal na presyo ng bilihin, serbisyong publiko, at kawalan ng magandang healthcare system dito sa ating mahal na inang bayan. So ako po si Papa Quen, patuloy po akong magmimiro na magmamatyag kung talaga nga bang magkakaroon pa ng impeachment case laban kay Sara Duterte o hindi na.